Ang pag-aasawa ay walang pinipiling panahon, oras, edad o bagay dahil sinusunod mo lang ang iyong nararamdaman para sa taong mahal mo. Pero kailangan pag-isipang mabuti at planuhin bago ito pasukin. Ngayon, sa panahon natin, marami na ang mga kabataang pinapasok ang buhay may pamilya kahit wala pa sa saktong gulang. Kaya matinding paghihirap ang kanilang dinaranas. Sa isang lugar dito sa Allen, Northern Samar, meron kaming isang barangay na pinuntahan kasama si Yansky upang magsagawa ng scouting. At sa barangay na ito, nakilala namin ang kagawad na si Ate Melanie. Meron siyang inirekomenda sa amin para tulungan. Walang iba kundi ang twenty years old na si Lenlen at ang anak niya na four years old na si Joy Joy. At nakikitira lang sila sa abandonadong bahay na ito. Mga kapartners, patuloy niyo pong panoorin ang video at tapusin. Alamin natin ang kwento ng buhay ni Lenlen.
Maghahanap ng matutulungan sa bawat barangay ng Northern Samar. Pinamumunuan ni Joey the Great at kanyang mga members na mababait. Boy Tabang, Edna Condor, Yansky T V, Baby Mix Vlog, Raymond Galosa, sila ay laging mag-aabot sa atin ng pag-asa.
Yan, shoutout po mga kapartners. Welcome back po sa ating YouTube channel. Yan, Boy Tabang. Nandito naman po tayo sa isang lugar dito sa bayan po ng Allen.
Barangay, Barangay Frederick.
Oh, sa barang bayan po ng Allen, sa barangay Fe- Frederick.
Frederick.
Parang pangalan po yung <laughs> barangay nila dito. So first time po namin mapadpad dito kasi actually makikita nyo po sa ating uh, uh, unang vlog, no, na sa Kabakungan po kami kanina pumunta doon sa Banda Lavezares. Nag-scout po kami doon kaso talagang uh, negative yung resulta. So bale, napadpad po kami dito.
Yan, balak lang po sana namin kumain dyan, dyan kanina si Nianski sa gilid ng kalsada papunta po rito kasi nagbaon po kami para iwas din gastos. So bali, diniretso po namin yung lugar na to at meron pong uh, uh, nagrekomenda sa amin na puntahan daw yung barangay na ito. So bali, uh, sa gagaya po ng ginagawa po namin, syempre pumupunta po muna tayo sa uh, barangay hall para po maghingi uh, ng permiso, no? Para para respeto na rin dun sa mga barangay official. At syempre, nabutan po namin si Kagawad Melanie. Nandito po si Kagawad Melanie. Siya po yung naglapit sa amin sa mga maaaring pwedeng tulungan po dito ngayon. Ito si Kagawad Melanie. Ayan. Ayan. Hello po Kagawad. Magandang hapon.
Hello, magandang hapon.
Ayan. Si Kagawad po ilang taong nang nanunungkulan dito sa Barangay Federico?
Ah, bago lang po.
Bago pa lang. So hindi bag,
Yung asawa ko, former kapitan.
former kapitan o so bali nakaraang mga
Nakaraan naka twelve years.
twelve years. So bali, uh, si Kawan po ngayon, yung asawa naman niya yung pumalit. Siyempre, mag tatakbo rin po yan na kapitan ulit. <laughs> Ah, siyempre, Kagawad, nandito rin si Kagawad Arlita.
Arlita.
So sila po yung naglapit sa amin at siyempre, marami po daw pwedeng, ayan, nandito po si Kagawad.
Hello po, good afternoon.
Ilang, ka, ilang taon na nanunungkulan na ay, six years na.
Six years.
So bali talaga matagal na. So sila po talaga yung nakakaalam ng mga sitwasyon po ng kanilang mga kabarangay dito. So bali ngayon, nandito po kami, meron din na-recommenda si Kagawad uh, Melanie. So, Kagawad, ano po yung sitwasyon? Bakit po nirekomenda niyo yung uh, pamilya na ito sa amin?
Ay, mahirap po ang kanilang ano, pamumuhay. Tapos wala silang sariling bahay.
Pamumuhay. Bahay. Mm. So, bali yan mga kapartners, hanggang June lang po muna. Siyempre, huwag niyo po munang i-skip yung video, tapusin niyo at pa-like at i-share po ninyo yung ating uh, bawat upload, no? Ayan, shoutout po sa lahat ng mga beneficiary, mapa lum, uh, mapa nakaraang beneficiary namin at mapabago. Shoutout po sa inyong lahat. At syempre sa shoutout doon sa mga solid nating uh, charity viewers, lalong-lalo na yung mga O F W, no? Shoutout po sa inyong lahat. Sa mga partners, wag na po natin patagalin. Huwag niyo po sanang kalimutan na suportahan yung The Great Team Waraynon sa pamumuno po ni Kuya Joey The Great. Ayan, Boy Tabang at Edna Condor, Yansky T V, B B Mix Vlog at syempre Kuya Raymond Galosa, Biyaheng King. Ayan, Biyaheng King, shout out, no? Good luck doon sa inyong uh, bagong uh, achievement na mangyayari kasi si Biyaheng King po meron siyang pinapagabot ngayon kasi meron ng sponsor sa kanya. Sponsor po ng The Great Team Waraynon. Meron siyang pinapagabot ngayon na uh, gustong maagapan ng aming sponsor yung kalagayan ng uh, padre de pamilya kasi may konting depression siya. So nasa Tacloban siya ngayon. So ayan, no. Sana po yung aming mga nabablog ay mapansin nyo rin, kagaya po sa ginagawa nyo na pagtulong sa mga kababayan po natin. So wag na po natin patagalin mga kapartners, tara na po sa video. So ayan po mga partners, nandito na po ngayon kami sa Merkomita ni Kagawad Melanie. May tao po ba dito? Kagawad meron.
Meron po.
Upay! Ay, sarado. Walang tao.
Sarado ato. Abre.
Ay. Ay, grabe. Bumungad sa amin si Diwata.
Ang diwata ng Barangay Frederick.
Si Diwata ng Turkey. <laughs> Shout out at Edna Malinaw. Yan. Ito po yung Diwata ng Turkey. Char. Ayan. Shout. Hello po. Ay. Grabe. Pwede bang makituloy? Mm-hmm. Uy, ay. Nahulog.
Nahulog dada.
Ay, nahulog man. Ay.
<laughs> Makabilog na tinab.
Ayan.
Ayaw!
Dito po kayo nakatira. Ano po pangalan niyo pala?
Ayaw!
Ha?
Ayaw!
Linlin.
Linlin. Ayan. Ilang taon na si Linlin?
Twenty.
twenty. Anak mo ba ta?
Mm.
Oh my God. Bakit napaaga yung pag-asawa ni Melanie? Ah, Melanie! Ni Linlin!
Ah, bula kaya.
Ha? Nasaan yung asawa mo ngayon? Ilang taon na yung asawa mo?
Nag, nag, ito, nagbubunot sa kuan. Dubi.
Ano ba yung nagbubunot ng kanyog? Bagas dito sa amin, di ba? Kung tawagin, bagas ba yun?
Usap niya.
Oo.
Sa amo nagpapalaw.
Ah, nagpapalaw, yung ganun. Ilang taon na yung asawa mo?
Palaw.
Si Papa
Twenty-three.
twenty-three. Oh. Kayo ba yung nakatira dito?
Mm.
Ilang taon na kayo nakatira dito?
Upat pala da kabulan.
Four months. Nasa yung mga magulang niyo?
Ada dida sa kuan, ubos.
Bakit hindi na lang kayo doon mamalagi? Sa magulang mo, bakit nagtitiis kayo sa kalagayan niyo dito?
Ay, man ako dito.
Nahihiya ka. Ilang taon na yung asawa mo?
Twenty-three.
twenty-three. Anong pangalan niya?
Julie.
Joey. Kay Joey! Oh my God! Sure. Sure lang po, no? Ayan si Joey, twenty-three years old. So, kami Linlin, Linlin, tama? Yan, mga charity vlogger kami. No? Yung uh, pan namin, team namin dito yung The Great Team Waraynon. Pinamumunuan po ni Kuya Joey the Great. Si Kuya Joey the Great ay member ng Kalingap. Familiar ka sa Kalingap? Yan, pinamumunuan po yan ni Kuya Bal at Edna T. Kalingap Rab. So, marami kaming mga estudyante na pinapa, pinapaaral. Meron din kaming mga pabahay. Siyempre, na, gumagawa rin kami ng mga feeding program. So, ano yung sitwasyon niya dito, Melanie? Meron ka bang idea? Ah, Melanie! Linlin. Ba- bakit, bakit, uh, bakit, uh, alam, alam mo ba yung uh, dahilan bakit ka nirekomenda ni Kagawad Melanie sa amin?
Dede!
Ano yung sitwasyon mo dito? Kasi baka matulungan ka namin kahit sa maliit na paraan lang.
Pagsumo.
Huwag kang mahihiya kasi kung ano to, uh, pagkakataon na to para kahit sa pamamagitan lang ng uh, pag-vlog uh, namin is matulungan ka namin. Ano ba yung sitwasyon mo dito? Pwede mo bang i-share sa amin?
Yung
Ano na mo?
Hmm.
balay.
Mahirap.
Huwag kang mahiya, huwag kang mahiya, ha?
Mm.
Kami wala kami
Pagkakataon mo to kasi bihira lang,
Pagsumat, ora kami
Pag
bihira lang na mga tao ang natatagpuan namin na pwedeng tulungan.
balay, irugsog. Tulungan, oo.
Hmm.
Maswerte
Maswerte ka kasi nilapit ka ni, ni Kagawad Melanie. Huwag kang mahihiya.
Mm-mm.
Pag magsumat ka, malay mo ba't hatagan ka house and lot.
Sumat imo. Oh, makuri na imo kamutangan dili.
Nahihiya po si Melanie.
Hindi ako si Linlin.
Oy, sige, di, di ako mar... Gano'n na lang ako.
Si Linlin ang nahiya, hindi si Melanie.
Oh. Wag mag, may, may kuwan kasi, may Melanie, Linlin.
Oo.
Kakatunog. Pasensya na ha. Kasi ulyanin kasi ako eh.
<giggles>
Sige na. Maraming nanonood, lalo na yung mga O F W natin.
Sumat na. Naka-live ka, dali na. Kay may mga taga-ibang bansa.
Oh, ilang taon na to siya? Ilang taon na?
Four.
Four years old. So, bali, apat na taon na kayo nagsasama ni Joey. Kasal ba kayo? Hindi.
Zero.
Hindi. Sige, Melanie. Ano ba yung sitwasyon niyo dito?
Mga pobre.
Mahirap. Anong klaseng, ano, anong klaseng pagiging mahirap?
Kusog ang boses mo.
Kasi almost tayo lahat na nandito ngayon sa bahay mo, mahirap tayo. Pero may reason kung bakit nilapit ka ni Kagawad Melanie sa amin. Hindi lang, anong klaseng paghihirap yung dinaranas mo ngayon?
Regular po na makapansan ng sarili na balay.
Gusto mo lang magkaroon ng sariling bahay. Hmm. Yung sitwasyon mo dito, bago, bago tayo kum-, putu-, ah, dumako doon sa ano yung pwede naming, ah, maitulong sa'yo, ano, gusto namin muna malaman yung sitwasyon mo dito. Paano kayo nakakakain, paano kayo natutulog, paano kayo, ah, ano yung pang-araw-araw nyo na gawain sa bahay na ito. Kasi nakikita ko sa sitwasyon ninyo, talagang napakahirap. Sabi mo pa nga, nakikitira lang kayo dito, di ba? So ano yung panyo, ano yung sitwasyon nyo dito? Gusto namin malaman para malaman din ng mga sponsor, ng mga viewers kung saan sila paraan pwede rin tumulong. Di ba? Huwag kang mahiya. Mm-mm.
Sumat na.
Maswerte ka kasi marami ilalapit sa amin si Kagawad.
Mm-mm. Ikaw na mo ganun.
Ikaw yung inuna.
Ikaw ay una-una.
Hmm. So yan po mga kapartners, no? Medyo napipressure po si Lenlen sa ating uh, mga mga katanungan. So bale ngayon, uh, uh, nag-isip siya kung ano yung pwede niyang uh, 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 sabihin or palang ilabas niya yung kanyang uh, hinanaing kung ano po yung sitwasyon nila. So bale, ikutin lang po muna natin yung kanilang bahay, no? Yung kanilang bahay po, ay hindi po nila, uh, uh, disclaimer lang po, no? Hindi po nila to sa sariling bahay, no? Nakikitira lang po sila. So bale, itong tinitirahan po nila is uh, gawa po siya sa anong tawag dito boys sa inyo?
Makan,
Ha?
Bambo.
amakan.
Amakan.
Mm.
Oh, oh, parang kan siya yung uh, ano tag ano, bambo. Oh, bambo. Tapos tingnan niyo naman po yung uh, kanilang taas doon is talagang punit-punit na na luna. So, ito po yung kanilang, ay, butas-butas na rin nga po dito. Oh. Paano kaya kung may mga bagyo, no, mga kapartners talagang, ay, Kawawa po yung kalagayan ni Lenlen. So, tingnan po natin sa loob ng bahay. So, nakita niyo po yung uh, labas, no? So, dito po tayo sa labas. O, dito po tayo sa loob.
Asawa ng kapatid. Para kami balay, natin istorya kami.
Ano, Len? Musta? Huwag ka ma-pressure, ha? Sige. Kasi para makapag-isip pa siya. Ito, ito po yung uh, sa loob, no? Dito kayo nagsasaing.
Oo.
Dito kayo nagsasaing. Tingnan, buksan namin, ha? Ay! May rice pa, may kanin pa sila.
Luto yada.
So, ito po yung kanilang mga kagamitan. Ayan. Tapos, dito kayo natutulog din?
Mm.
So, dito po sila natutulog. Sa murang, sa murang edad po ni Lenlen, mga kapartners, talaga, napaaga po yung kanyang pag-asawa. So, hindi naman po natin yun na uh, mapapag, uh, ano ba yun? Ang tawag, mapapag, uh, yung parang, i, i, pa, hindi ba natin papahintulutan kasi may kanya-kanya tayong buhay. No? Sila mismo yung uh, makakapag, uh, makakapag, uh, anong tawag dun? Uh, makakapagdesisyon para sa kanilang uh, sarili mismo. No? So, yung sa atin lang is tulungan natin si Lenlen ngayon uh, para malaman natin yung sitwasyon talaga nila dito, para meron pa tayong idea kung saan pwede tayong tumulong. So, yan po yung uh, kalagayan ng loob sa kanilang bahay. So, ayun. Len, ano na? Hmm. Umuwi ba dito yung asawa mo?
Mm.
Anong oras siya umuwi?
Dili ka ina. Hmm, alas kwatro.
Four ng hapon.
Oo, mm.
So, bali, wala siya ngayon dito, nagtatrabaho siya, yung nagbabalat ng nyog.
Oo.
Ilang taon na to? Four years. Anong pangalan niya?
G C Joy.
G C Joy.
Mm.
Hindi pa ba siya nag-aaral?
Nag-eskwela na yun sa daycare.
Daycare. Paano yung pambaon-baon niya?
Nag, um, nangungutang lang.
Nangungutang lang. So, yung source of income po nila mga kapartners is utang. No? Eh, masaklap po yung utang kasi nakakapag, uh, nakakadulot po yan ng pagkabulag at ng uh, pagkabingi. No? So, pero hindi naman po natin yon ma mapapagbawalan si sa kalagayan ni Lenlen kasi nga talagang mahirap po yung kanilang sitwasyon. So, bale, ano yung talagang uh, sitwasyon nyo dito, Len? Pwede mo bang uh, ilathala sa amin para ma ma alam ng mga viewers kung saan sila pwede tumulong?
Makuri nga, makuri sa kuno.
Ano? Mahirap sa pang-araw-araw.
Mm.
Kasi walang permanenteng trabaho yung asawa mo.
Oo.
Hmm, tapos, yung pagkain nyo dito is talagang tama-tama lang.
Pag
Binabudget nyo lang talaga.
Mm.
Hmm. Ako na po yung nag-unat mga kapartners. Pero ngayon, Len, di ba yung wish mo na sana magkaroon ka ng sariling bahay? Mm. Bakit hindi kaya uh, mas ituon natin dun sa pag-aaral mo para makagraduate ka ng high school, maging eligible ka magtrabaho? Kung sakasakali, gusto mo ba bang mag-aral?
Hmm.
Ha?
Diri na.
Hindi na. Bakit? Bakit? Ano yung rason bakit ayaw mo na mag-aral?
Hmm. Inuuna ko na akong bata.
Inuuna mo na, okay. Pero kung sa, for example, may makapanood, gustong tulungan ka, gusto kang paaralin kasi kawawa yung, yung sitwasyon mo, nasa murang edad ka pa, twenty years old ka pa lang. Tapos may uh, tumulong sa'yo na, o sige, uh, paaralin natin yung dalawang, yung mag-ina. Uh, bali, yung magiging uh, tao dito sa bahay mo, yung asawa mo. Hindi na siya magtatrabaho, o uh, may allowance ka kada buwan, kada buwan may bigas ka, kada buwan may grocery ka, para tuloy-tuloy lang yung pag-aaral mo. Kung sakali naman na natatakot ka kung ano magiging kalagayan ng anak mo kung hindi ka yung mag-asikaso, nandiyan naman yung papa niya. Tama ba, kagawad?
Opo.
Ganun. Kasi yung sa bahay, madali lang yun. Yung, kuan, yung edukasyon kasi, yun yung yaman na hindi hindi sa'yo mananakaw. Tama ba? Hmm. Kasi kung halimbawa, tagabalat lang ng ng uh, nyog, yung papa ni, ano yung pangalan mo?
Hmm. Niyog. June.
Joy. Oh. Paano kung mag-high school siya, hindi niyo na kaya paaralin, hindi mahihinto siya. Tama ba? Ano ba yung gusto niyo para sa kanya? Makapagtapos?
Oo.
Paano kung halimbawa yun yung trabaho ng asawa niya? Paano kung yun na yung trabaho ng asawa mo? Hindi naman yun sasapat na, na kung ilan yung sahuran niya sa pagbabalat ng nyog is makakapagsustento dun kapag mag-college na yung anak mo. Siyempre, hihinto yan. Paano yan? Paano yung magiging, ano ba yung uh, magiging kinabukasan niyo kung sakasakali? Pwede mo ba kaming, uh, uh, pwede mo bang i-share sa amin kung ano yung pangarap mo, yung kagustuhan mo para makaraos ka dito sa kalagayan mo? Pwede mo bang i-share sa amin? Meron bang pinaplano or pangarap si Lenlen?
Hmm.
Ano? Sige, i-share mo sa amin.
Oh, ano mo post?
Kareg ko kunta maka-eskwela sa maya na akong bata tas maka kuan mga
Tapos na.
mangaya kunta ko bulig sa kuan sa anak kan
Sa?
Sponsor.
sponsor.
Mm, sige. Ano sila? Nanonood sila. Lin. Mm. Mm. Nahihiya po talaga, nahihiya si Lin. Kasi first time po niya makakita ng vlogger. Ayan. So, mm, sa amin, Lin, ayan, kahit gaano pa yan kalayo, kapag mayroong makapag-panood uh, ng kalagayan o sitwasyon mo, agad namin yan dadalhin dito, ha?
Dali na para maka-istorya ka sa
Pero ngayon, uh, medyo napipressure ka pa. Pero ngayon, nalaman din namin yung sitwasyon mo. So gusto namin na sana sa pagbalik namin, if ever makabalik kami, ha? If ever makabalik kami, hindi lang kami magpa-promise kung kailan, if ever na makabalik kami, gusto na uh, gusto ko na doon magtuloy-tuloy yung kwentuhan natin, ha? Ayan, kasi uh, gusto ko pa magkaroon ng konting idea, konting uh, uh, mga uh, yung konting kalagayan niyo pa dito kung ano ba talaga yung pwedeng maitulong namin, ha? So ngayon, bibigyan kita ng uh, way para kausapin yung mga sponsor. Humingi ka sa kanila ng tulong kasi napakabata mo pa, Len. Ayan, naaawa ko sa kalagayan mo. No? Naging kwan po siya, naging maagang ina, tama ba? Ayan. Hindi na po natin papa, papasukin kung bakit ba ginusto niya yun yung maging ganito. Hindi kasi sa kanya na po pang personal na na po yun. Yung sa atin lang ngayon, yung part lang natin kung paano natin matutulungan si Lenlen. No? Ayan, sige, kausapin mo sila, Len. Mm.
Kung sino man kunta nakaimo dinisan aman kamutangan mangaya kunta ko sang bulig.
Anong tulong?
Ang pan
Maging specific ka para malaman nila kung ano ba yung gusto mo talagang tulong. Kasi hindi yun imposible. Huwag na po natin <laughs> i- huwag na po natin i-pressure si Lynn kasi talagang na, na may mental block po siya, no? Ayan, sa mga kapartners, ako na lang po yung hihingi sa inyo ng uh, tulong kahit sa maliit na paraan para matulungan natin yung kalagayan ni Lenlen, pati na po yung kanyang asawa na si Joey. Meron po silang isang anak, four years old, si Joy, at nakita nyo naman po yung kanilang tinitirhan na talagang nakakalungkot yung kanilang sitwasyon.
Mm. So mga kapartners, balak ko, uh, maganda po sana na mabigyan natin ng uh, konting pag-asa yung kalagayan nila. Kasi naobserbahan ko, meron po siyang plano si Lenlen, meron po siyang plano para doon sa kanyang pamilya, pero hindi niya nagagawa, hindi niya masabi-sabi kasi nahihiya po siya. I hope din, no, malaman namin kung ano yung magiging plano mo kung sakasakaling makabalik kami. Doon, doon, doon magtuloy-tuloy yung kwentuhan natin. No? Ayan. No, mga kapartners, kahit sa maliit na lang na bag, uh, bagay, bigyan natin sila ng bigas at konting grocery. Ayan, please po. Ayan, humihingi po ako sa inyo ng tulong para kay Lenlen na sana, ayan, mabisita natin sila ulit na may magandang balita. No, Len?
Mm.
Okay lang ba sa'yo kung madalhan ka namin sa pagbabalik namin kahit makakadala lang kami ng uh, five, uh, isang sakong bigas tapos konting grocery, okay lang ba yun?
Oo.
Ha? Pero hindi lang kami mag, uh, hindi lang kami mag, uh, ano ba yung tawag doon? Hindi lang kami magpa-promise kung kailan, pero kusa na lang kami babalik dito, ha?
Mm.
Ayan. Okay lang ba sa'yo na magtuloy-tuloy sa pagbalik namin, magtuloy-tuloy yung usapan natin? Hindi ka na ba mapipressure nun?
Mm.
Ha? Kasi kuwan po, on the spot po yung nangyayari mga kapartners. Siyempre, anong oras na rin po, mag alas tres na. Ayan, may limit po yung uh, time natin. I hope po, mabalikan natin si Lenlen. Siyempre, sana nandito rin yung kanyang asawa. Kasi medyo talagang napipressure siya ngayon. So mga kapartners, huwag nyo sana pong uh, kalimutan na pa-like at i-share po ninyo yung kwento ng buhay ni Lenlen para marami po yung makapanood at makapunta doon po sa may mag- mga gininto ang puso para matulungan si Lenlen. At syempre, yung bawat team ko po or bawat member ng team po ng The Great Team Waraynon, pasupport din po ng kanilang mga upload kasi may kanya-kanya po kaming mga charity vlog na uh, kung saan kayo po yung makakapag-decide kung deserve po ba na tulungan o sponsoran kahit sa maliit na paraan lang, no? Ayan, huwag niyo po sanang kalimutan na suportahan yung The Great Team Waraynon sa pamumuno po ni Kuya Joey The Great, Boy Tabang at Edna Condor, Yansky T V, Baby Mix Vlog, Kuya Raymond Galosa at Biyaheng King. At syempre, huwag niyo po sanang uh, kalimutan, suportahan din yung ama ng Kalingap Kuya Bal at Edna kay Kalingap Rab. Syempre, Roel of Malalag at kay, Shel, uh, kay Rachel Morales. Hanggang dito na lang po yung ating vlog. Then, babalik na lang kami, ha?
Mm.
Hanggang dito na lang po yung ating vlog. Ingat po tayo palagi. God bless. At syempre, kampay sayonara. Adios mga kapartners. Peace out.
Laging nagkakaisa at palaging Nagtutulungan para kayo'y mapasaya kahit ganong kahirap upang makapaglingap ng mga taong mahirap. Maghahanap ng matutulungan sa bawat barangay ng Northern Samar. Pinamumunuan ni Joey the Great at kanyang mga members na mababait. Boy Tabang, Edna Condor, Yansky T V, Baby Mix Vlog, Raymond Galosa.